Mula sa himpapawid, nakita ni PAROTA ang kanyang mga kasamang ibon na masaya. Kahit nasa dapit hapon, ang mga kasama niyang mga sisiw ay talaga ring masaya at ang mga inahin na nangingitlog ay talagang masagana at ang kanilang mga pagkain na prutas ay masagana rin ang katubigan, ang mga kulisap na pinagkukunan nila ng pagkain ang mga isda. Binisita niya ang pangkat ng mga paniki. Binisita rin niya ang pangkat ng mga kwago. Maging ang mga manok, pato, bibi, sisiw, at ang mga kambing, kabayo, kalabaw, baka, pabo, manok, at maging ang mga daga, aso't pusa. Sa syudad nakita niya ang pagbabago. Dumaan din siya sa mga baryo bago siya umuwi ng kagubatan at naisip niyang mapayapa nga roon.